Inamin na ni Maricel Soriano kung bakit hindi halos siya makatayo nung 60th birthday celebration niya last week. Nagulat ang ibang mga bisita na hirap siyang maglakad. Kaya naman most of the time noong kanyang party ay nakaupo lang siya. Kasi napakadaming masalimuot akong dinaanan sa buhay ko, kaya siguro naintindihan ninyo. And when your body talks, you listen, sabi ni Maria. At nang tanungin siya kung ano ang pinakamagandang natutunan niya sa pinagdaraanan niya. Pakinggan mo yung katawan mo kasi kailan lang naman yun, na 19 anyos lang ako, na ano bang ginagawa? Diba, hindi naglalaro. Nagtatrabaho. Nag-umpisa ng 6. Ngayon 60 na, nagtatrabaho pa rin. Nakakapagbiro pa siya ng, dapat, gumagalaw. Para hindi pumanaw. Payo naman niya sa mga taong may ganitong karamdaman, huwag kang matatakot, nandyan si Lord. Tsaka, dapat lagi natin isipin na yung ibang tao, nagawa ng himala, di ba? Ikaw pa ba? E love ka ni God.